Ang pneumonia ay isang impeksyon sa baga. Ito ay isang kondisyon kung saan ang mga air sac sa baga na tinatawag na alveoli ay namamaga at napupuno ng likido o nana. Ang impeksyong ito ay maaring magdulot ng iba't ibang sintomas tulad ng ubo, lagnat, panginginig, at hirap sa paghinga. Ang pneumonia ay isang seryosong sakit na maaring makaapekto sa sinuman, ngunit mas delikado ito sa mga bata, matatanda, at mga taong may mahinang immune system. Namamaga ang iyong baga dahil sa impeksyon. Ang pamamaga ay nagdudulot ng pagtaas ng produksyon ng mucus at likido sa baga na nagiging sanhi ng hirap sa paghinga. Ang mga sintomas ng pneumonia ay maaaring mag-iba depende sa sanhi ng impeksyon at sa kalubhaan ng sakit. Ang ilan sa mga karaniwang sintomas ay kinabibilangan ng matinding pag-ubo, pananakit ng dibdib, pagkapagod, at pagkawala ng gana sa pagkain. Ito ay maaring sanhi ng bakterya, virus o fungi. Ang bacterial pneumonia ay kadalasang mas malala at nangangailangan ng agarang medikal na atensyon. Ang viral pneumonia naman ay maaring magdulot ng mas banayad na sintomas, ngunit maaari ring maging seryoso. Ang fungal pneumonia ay bihira ngunit maaring mangyari sa mga taong may mahinang immune system. Ang tamang diagnosis at paggamot ay mahalaga upang maiwasan ang komplikasyon. Ang pneumonia ay maaring makaapekto sa isa o parehong baga. Kapag ang impeksyon ay nasa isang bahagi lamang ng baga, ito ay tinatawag na lobar pneumonia. Kung ang impeksyon naman ay kumalat sa maraming bahagi ng baga, ito ay tinatawag na bronchopneumonia. Ang pagkakaiba sa lokasyon ng impeksyon ay maaring makaapekto sa uri ng paggamot na kinakailangan. Kapag may pneumonia, ang maliliit na sac sa baga na tinatawag na alveoli ay napupuno ng likido o nana. Ang likidong ito ay nagiging hadlang sa normal na paghinga at nagdudulot ng kakulangan sa oxygen na pumapasok sa dugo. Ang kakulangan sa oxygen ay maaring magdulot ng pagkapagod, panghihina, at iba pang seryosong komplikasyon. Dahil dito, nahihirapan ang katawan na makakuha ng sapat na oxygen. Ang mga taong may pneumonia ay maaring mangailangan ng karagdagang oxygen therapy upang matulungan silang makahinga ng maayos. Ang mga pasyente na may malubhang kaso ng pneumonia ay maaring mangailangan ng pag-ospital at masinsinang pag-aalaga upang matiyak na sila ay makakabawi. Kung hindi magagamot, ang pneumonia ay maaring maging seryoso at maging sanhi ng kamatayan. Ang mga komplikasyon ng pneumonia ay maaring magdulot ng sepsis, lung abscess, at acute respiratory distress syndrome (RDS). Ang mga komplikasyong ito ay maaring magdulot ng matinding panganib sa buhay ng pasyente. Kaya't mahalaga ang agarang medikal na interbensyon. Kaya mahalagang malaman ang tungkol sa pneumonia, paano ito maiiwasan, at kung paano ito ginagamot.
Ang pagbabakuna, tamang kalinisan at pag-iwas sa mga taong may sakit ay ilan lamang sa mga paraan upang maiwasan ang pneumonia. Kung ikaw ay may sintomas ng pneumonia, agad na kumonsul sa doktor upang mabigyan ng tamang lunas at maiwasan ang komplikasyon. Ang kaalaman at tamang aksyon ay susi sa pag-iwas at paggamot ng pneumonia. Ang pneumonia ay maaring maging delikado, lalo na sa mga sanggol, mga bata, mga matatanda, at mga taong mahina ang resistensya. Ang mga grupong ito ay mas madaling kapitan ng sakit dahil sa kanilang mas mahinang immune system. Ang mga sanggol at bata ay hindi pa ganap na nabubuo ang kanilang immune system, habang ang mga matatanda naman ay may humihinang resistensya dahil sa pagtanda. Ang mga taong may chronic na sakit tulad ng diabetes, sakit sa puso, o cancer ay mas mataas din ang panganib na magkaroon ng malubhang komplikasyon mula sa pneumonia. Kapag may pneumonia, ang baga ay nahihirapang magdala ng oxygen sa katawan. Ang mga alveoli o maliliit na air sac sa baga ay napupuno ng likido o nana na nagiging sanhi ng hirap sa paghinga. Ang kakulangan ng oxygen ay maaring magdulot ng pagkapagod, panghihina at hirap sa paghinga. Sa mga malalang kaso, ang kakulangan ng oxygen ay maaring magdulot ng pinsala sa iba pang mga organo ng katawan. Maaari itong humantong sa mga komplikasyon tulad ng sepsis, respiratory failure, at maging kamatayan. Ang sepsis ay isang seryosong kondisyon kung saan ang impeksyon ay kumakalat sa buong katawan, na nagiging sanhi ng matinding pamamaga at pinsala sa mga organo. Ang respiratory failure naman ay ang kondisyon kung saan ang baga ay hindi na kayang magbigay ng sapat na oxygen sa katawan, na maaring magdulot ng kamatayan kung hindi agad magagamot. Sepsis ay isang seryosong impeksyon sa dugo na maaring nakamamatay. Kapag ang katawan ay nagkaroon ng matinding reaksyon sa impeksyon, ang sepsis ay maaring magdulot ng septic shock, kung saan ang blood pressure ay bumabagsak ng husto na nagiging sanhi ng pagkasira ng mga organo at maaaring magdulot ng kamatayan. Respiratory failure naman ay ang kondisyon kung saan ang baga ay hindi na kayang magbigay ng sapat na oxygen sa katawan. Ang mga pasyente na may respiratory failure ay kadalasang nangangailangan ng mechanical ventilation o mga respiratory machines upang matulungan silang huminga. Ang mga pasyente na may malubhang pneumonia ay maaring mangailangan ng intensive care upang masiguro na sila ay makakakuha ng sapat na oxygen. Kaya naman mahalagang magpatingin agad sa doktor kung may nararanasang sintomas ng pneumonia. Ang maagang pagsusuri at paggamot ay maaring makatulong upang maiwasan ang mga malubhang komplikasyon. Ang mga sintomas ng pneumonia ay maaring kabilang ang lagnat, ubo, hirap sa paghinga, pananakit ng dibdib, at matinding pagkapagod. Kung ikaw o ang iyong mahal sa buhay ay nakakaranas ng mga sintomas na ito, huwag mag-atubiling magpatingin sa doktor upang masuri at magamot ng maaga.
Ang pneumonia ay kadalasang sanhi ng bakterya, virus o fungi. Ang pinakakaraniwang sanhi ng pneumonia ay ang bakterya na Streptococcus pneumoniae. Ang mga virus tulad ng influenza virus at respiratory syncytial virus o RSV ay maaari ring maging sanhi ng pneumonia. Ang mga taong may mahina ang immune system, tulad ng mga may HIV/AIDS, cancer o diabetes, ay mas madaling magkaroon ng pneumonia. Ang paninigarilyo, pagkakaroon ng asthma, at pagkakaroon ng sakit sa baga ay maaari ring magpataas ng tsansa na magkaroon ng pneumonia. Ang mga sintomas ng pneumonia ay maaring magkaiba-iba depende sa sanhi ng impeksyon at sa kalusugan ng pasyente. Ang mga karaniwang sintomas ng pneumonia ay ubo na may plema, lagnat, panginginig, hirap sa paghinga, at pananakit ng dibdib. Maaari ring makaranas ng pagkahilo, pagsusuka, pagtatay, at pananakit ng kalamnan. Sa mga sanggol, ang mga sintomas ay maaring hindi gaanong klaro, tulad ng pagiging antukin, kawalan ng gana sa pagkain, at hirap sa paghinga. Section 5. Lunas at gamot sa pneumonia. Ang pneumonia ay isang seryosong impeksyon sa baga na maaaring magdulot ng matinding sintomas tulad ng hirap sa paghinga, mataas na lagnat, at matinding pag-ubo. Ang tamang lunas at gamot ay mahalaga upang maiwasan ang komplikasyon at mapabilis ang paggaling. Ang lunas sa pneumonia ay depende sa sanhi ng impeksyon. Ang doktor ay magsasagawa ng mga pagsusuri upang matukoy kung ang impeksyon ay dulot ng bakterya, virus, o fungi. Ang tamang diagnosis ay mahalaga upang mabigyan ng angkop na paggamot ang pasyente. Kung ang pneumonia ay sanhi ng bakterya, ang doktor ay magrereseta ng antibiotics. Ang mga antibiotics ay tumutulong upang patayin ang bakterya at maiwasan ang pagkalat ng impeksyon. Ang mga pasyente ay kailangang sundin ang tamang dosage at schedule ng pag-inom ng antibiotics. Mahalagang tapusin ang buong kurso ng antibiotics kahit na bumuti na ang pakiramdam. Ang hindi pagtapos ng gamot ay maaring magdulot ng resistensya ng bakterya sa antibiotics na magpapahirap sa paggamot sa hinaharap. Kung ang pneumonia ay sanhi ng virus, ang doktor ay maaring magreseta ng antiviral medication. Ang mga antiviral ay tumutulong upang pabagalin ang pagdami ng virus sa katawan at mapagaan ang mga sintomas. Bukod sa gamot, ang pahinga at pag-inom ng maraming tubig ay mahalaga rin sa paggaling. Ang tamang pahinga ay nagbibigay ng pagkakataon sa katawan na labanan ang impeksyon, habang ang pag-inom ng tubig ay tumutulong upang maiwasan ang dehydration. Maaari ring magreseta ang doktor ng gamot para sa lagnat at pananakit. Ang mga gamot na ito ay tumutulong upang mapababa ang lagnat at maibsan ang pananakit ng katawan na nagbibigay ng ginhawa sa pasyente habang sila ay nagpapagaling.
Section 6. Mga komplikasyon ng pneumonia. Ang pneumonia ay maaring humantong sa mga komplikasyon kung hindi magagamot agad. Ang ilan sa mga komplikasyon ng pneumonia ay sepsis, respiratory failure, at lung abscess. Ang sepsis ay isang seryosong impeksyon sa dugo na maaring nakamamatay. Ang respiratory failure ay nangyayari kapag ang baga ay hindi na kayang magbigay ng sapat na oxygen sa katawan. Ang lung abscess ay isang bulsa ng nana na nabubuo sa baga. Ito ay maaaring mangailangan ng operasyon para matanggal. Section 7. Paano maiwasan ang pneumonia? May mga hakbang na maaaring gawin upang maiwasan ang pneumonia. Ang isa sa mga pinakamabisang paraan ay ang pagpapabakuna laban sa pneumococcal disease at influenza. Ugaliin din ang paghuhugas ng kamay gamit ang sabon at tubig, lalo na bago kumain at pagkatapos gumamit ng banyo. Iwasan ang pakikipagsalamuha sa mga taong may sakit at takpan ang bibig at ilong kapag umuubo o bumabahing. Section 8. Kailan dapat magpatingin sa doktor? Mahalagang magpatingin agad sa doktor kung may nararanasang sintomas ng pneumonia. Ito ay lalo na mahalaga sa mga sanggol, mga bata, mga matatanda, at mga taong mahina ang resistensya. Huwag ipagwalang bahala ang mga sintomas tulad ng lagnat, ubo na may plema, hirap sa paghinga, at pananakit ng dibdib. Ang maagang pagsusuri at paggamot ay mahalaga upang maiwasan ang mga komplikasyon. Section 9. Konklusyon. Pangalagaan ang kalusugan ng baga. Ang pneumonia ay isang seryosong sakit na maaring makaapekto sa lahat. Mahalaga talagang malaman ang tungkol sa pneumonia, paano ito maiwasan, at kung paano ito ginagamot. Maging maingat sa kalusugan ng baga at huwag mag-atubiling magpatingin sa doktor kung may nararanasang sintomas. Ang maagang pagsusuri at paggamot ay mahalaga upang maiwasan ang mga komplikasyon at masiguro ang mabilis na paggaling.